Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dahil nga sa nangyaring pagtutuos nila Kidlat at Sob ay mababawi nito ang relo ni Kulot dito at si Kidlat na nga ang bagong hari daw sa loob ng Boys Town dahil nga natalo nito si Sob. Samantala, nagkaroon naman ng interview si Ima at mapapanood nga ito ni Scarlett. Agad naman itong mabibwisit at sasabihin nito kay Rendon na kung wala daw ba itong magagawa para patahimikin si Ima. Tatawanan lang naman ito ni Rendon dahil sa paglapit ni Scarlett sa kanya at sasabihin nito dito na ito naman daw ang may balak na masama sa matanda, bakit di daw ito ang gumawa ng paraan para doon. Dahil nga sa nangyaring interview ni Ima ay hindi na nga tutuloy ang mga investors ng mga Victor. Dagdag pa ni Mayor na wag na daw munang ituloy ng mga ito ang Memorandum of Agreement para sa mga taga-Riles. Dahil nga dito ay magagalit ng sobra itong si Scarlett at gawan daw ng paraan iyon ni Rendon. Sa kabilang banda, habang naghahanda na ang mga bata sa Boys Town ay makikita ni Kidlat si Matos at nang lapitan niya ito ay may sasabihin si Matos dito tungkol sa tunay na may kasalanan sa nangyaring sunog sa Riles. At nang magsimula na nga ang event sa Boys Town ay magkakaroon ng gulo dito. At nang makita ni Rendon na may nakahawak sa anak nitong si Matos ay agad niya itong lalapitan at sasabihan niya itong bitawan ng anak niya. Hinawakan nga ni Kidlat sa balikat itong si Rendon at sasabihan niya itong napakawalang hiya daw nito dahil pinatay nito ang nanay niya. Magiging dahilan kaya ang pag-amin ni Matos dito kay Kidlat para gantihan nito mismo si Rendon sa araw ng event ng Boys Town? Ano na kayang mangyayari sa kaso ng mga ito? Kaya naman kung nais mo pa ng mga latest update ay huwag mo namang kalimutang i-like at i-share ang video na ito and don't forget to subscribe. Thanks for watching. Bye-bye!